Fourth day today at maaga ako nagising kasi papunta na dito yung aking husband at ang aking anak. At siguro susunduin ko sila sa airport. Kaya magbe-breakfast na muna ako dito sa restaurant, dito sa hotel. Wala pa yatang tao, himala. For today's ulam. Parang gusto kong magkanin para marami akong energy. Yung mga almusal dito, ulit-ulit lang din eh. Kung ano lang siya. Zhao Shanghao. Yan. Walang tao. <laughs> Mamaya pa niyan sila magigising. Ngayon ko lang nakitang kumpleto to ha, kasi nga maaga ako nagising. Pero wala yung cake. May cake pa na violet dyan, yung lagi kong kinakain. Waffle, salad, tapos yung fruit section, kumpleto pa. Yogurt, <laughs> kumpleto pa. Pati yung mga inumin. Tsaka noodles. Yan, papaluto ka pa ng noodles dito. Ayan na yung kinuha ko. <laughs> Sa amin, di man ako kumakain ng ganito karami kapag breakfast eh. Tapos na ako mag-breakfast, yun nga lang. Hindi ko pa dinatnan na mainit yung milk, tsaka yung mga soy milk nila. Kasi sobrang lamig dito. Yun na rin siguro yung dahilan kung bakit mahilig sila sa mga hot pot, hot pot. Kasi nga dito, ang daling lumamig na mga pagkain, lalo na pag winter. Lalo na pag winter, kala mo naman, nara-experience ko na yung hindi winter, no? <laughs> So anyway, magbibihis na ako niyan. Weather ngayon, napakalamig. Hindi pa naman ako nagpatong kasi kahapon mainit. Ayan, nagbike na lang ako papuntang subway. Ah, super duper lamig. Dito na ako sa subway, kailangan ko na magmadali. 8:30 siya makakababa doon eh. So, malilate na ako talaga kasi 1 hour din yata yung biyahe. Sobrang lamig talaga ng panahon ngayon. Kahapon sobrang init. Ngayon sobrang lamig. Hindi pa naman ako nagpatong-patong ng marami. Oh, sobra, sobra. Nag-ano yung fingers ko. Nag-froze sila kanina dun sa pagbabike. Ah, super. Bukod sa wala ng tricycle, puro hagdan-hagdan pa, tsaka maraming lakaran. Genro. Line 11 na ako niyan. Bilis, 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 bilis. Line 11. Tingnan nyo naman layo ng mga ano, mga koridor. Yan. Line 2, Jiangsu Road.
Madilim na part to ng ano eh, subway. Pangatlong station ko na to, pang-apat is Maglev train. Pinag-iisipan ko kung subway na lang gagamitin ko diretso sa airport or maglev. Yung kasi ginagamit kong app ngayon, tinuturo niya mag-maglev train ako. Kaso hindi ko pa kabisado yung maglev. Hindi pa ako sumakay doon. Pero matatagalan kasi ako kapag dito lang ako sa subway. Mas mabilis kasi yung maglev at marami kasing stop itong subway. Sige, take risk na ako dito sa maglev. Andito na kasi yung husband ko, sa baggage claim na sila. So, try ko na yung maglev. Ang tanong, saan na yun, maglev? Diretso. Baka dito yon, pero hindi ko alam paano sumakay. Saan yung maglev train? Ah, ito dito. So, kailangan ko daw pumunta ng second floor para bumili ng ticket ng maglev train. Okay, so let's go to second floor. Maglev ticket purchase. Ito. Buti na lang maraming ano dito. Direction. Go, go, go. Malapit na sina husband. Ang lamig ng simoy ng hangin. Saan na? Saan bibili? Maglev tickets. Here. Online search service. So, ayan. Online self-service ticket. So, ayan. Doon na lang ako sa Maglev Ticket Center kasi hindi ako makapag-online self-service. Hindi ko lang alam kung nasan yung Maglev. Dito ba? Ayan na. Feeling ko aalis na yung ano. Kaya nagmamadali sila. So, makimadali rin tayo. Ayan. Ayan, ang maglev. Ang cute! So, ito yung maglev train. Bali, 8 minutes. 8 minutes lang sa 30 kilometers. So, tignan natin kung mabilis. Mabilis nga ba to? Let's see. Wala lang. Parang ano lang. Subway lang. Hindi, joke lang. Ito na yun. Obelo pa lang to. Yan. Parang bumibilis na siya. Timer natin siya kung 8 minutes nga makakadating sa airport. May patagilid effect pa pala to. Roller coaster yan. Tumatagilid, gumaganon, no?
<laughs> Ayun, tumatagilid siya. Ay, hindi nakikita. Hindi nakikita sa video eh. Basta tumatagilid siya. Oh, ako nga, umawak na ako dito. Baka umawak na ako dito. Baka malaglag ako sa katabi ko eh. May katabi ako. You have arrived <laughs> at your destination. Ayan, sa airport na. Tama nga, 8 minutes. Nice, nice. Bibilis ng mga taong to. Sa likod pa lang sila kanina. Ay, sa harap pa lang sila kanina. Ngayon nasa likod na. Kahit saan makikita niyo silang nagra-rush. Yo! Maglev train! Let's go, let's go! Aro, ang daming tao! Yan na, malapit na nating makita ang aking... Parang ako yung sinundo nila. <laughs> Nauna pa sila sa akin. Bis na ako magsusundo sa kanila sa airport. Parang ako pa yung inaabangan nila lumabas ngayon. Ah, sa labas na daw sila. Ba yan? Ba? Yan na, yan na. Yan na, yan na, yan na. Okay. Let's go, let's go. Where's my mahal sa buhay? Uy! Singan! Singan! Singan!
妈咪呀！哎那个，这是你自己啊！
Yeah, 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 yeah.
哎，
Yes, tara. Let's go. Let's go! Baby ko, miss you ko na I love you.
你 把心啊照顾好就行了，啊，你把 心照顾好就行了啊。
I love you, Popo Ren. I miss you, Coco Ren. Coco
这里面你都比我知道，
Baby ko. Sige.
这里面你比我知道，
Baby ko. 我们先买
怎么买啊？
air ticket. <laughs>
眨眼睛看什么？你眼睛不要看啊，动来动去的看什么呢？
Niya si Xing An. Nagtataka siya sa kaharap niya, maganda kasi.
快快快快快快！
Andito na kami sa maglev train ulit. Balik ng subway. Ayan. Yung kaharap niya kasi maganda. Nahiya silang dalawa.
我们今天回家，明天，
<laughs> Mingtian, ni Bulema.
明天，明天回家。
Nagajud yan zamayang.
刚刚我朋友说一下，再住一个晚上就可以了吗？
Nagaji 两个床我们不给。我们
到那里我打电话让他出来吃饭，让他吃饭，然后谈谈这个事情。
Okay. Xing'an, go home na tayo bukas. Go to Nainay. Nainay.
妈，不要打我，又想打我吧？
<laughs> Rain, rain!
Bye-bye! Bye, bus!
Bye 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 bye.
Bye, bye, bus!
Bye.
Bye, bus!
Bye.
Sun. Okay.
你哪里人？哪里人？
Ah, Philippine rin.
菲律宾。
Oo.
哦，那生活在这里生活吗？
Ha?
在这里生活，在这里居住吗？
嗯。
是啊。
是的。
Mommy.
Oh. Tara, go to ate.
好了。
Ayan na, harap. Go to baba, go ate, go ate. Zaijan. Tara, dito, dito, dito. Not there, here, here. Oo. Oo, here. Dali. Oo. Here. Here, dali. Hi, Singa. Nanay. <laughs> Eh, panagal na. Pinikap lang namin sina mama tapos binaba lang yung gamit.
去年有几 个大的单位，一个单位有180、70、80 台，一个单位有150多台，就是两个大单位是 做了那个，就是上面
Tapos kakain na kami dito sa tabi ng hotel. Yan, ngayon lang kami nakakain ng ganyan sa umiikot na table. Ang ganda. Meron kaming umiikot na, ay, may nakakita ako ng umiikot na table pero walang pagkain eh.
山东女人呢？
Hmm? Hmm? Panige? Bakit po sabi panige?
那边放点这个好吃。
This is my baby.
这个是鸽子，就是我们的邻居常常那个有那个啊，老板。
Ah? Kalapati. Kalapati. <laughs> First time kakain ng kalapati.
Anong kalapati?
Kala ni Mama paniki.
他们听到这个，可能心里会说，中国人什么都没怎么 见过有人吃这个。
Kalapati yung bird nung ano, yung kapitbahay natin, yung bird nila.
不过他们喜欢当宠物养。
Pinatay nila yung bird. Wala tayong magagawa dyan, Pe, kung pinatay nila yung bird. Bumalik na kami dito sa hotel, nakatulog na rin kami. Tapos mag-iimpake na kami para pumunta sa kanyang hometown.